Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class T V. Ngayon ay ating tatalakayin ang mga paraan ng Espanya sa pagsasailalim sa lipunang Pilipino. Sa araling ito, ating masusuri ang mga paraan sa pagsasailalim sa lipunang Pilipino. Ating matutukoy ang mahalagang detalye tungkol sa pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Handa ka na ba? Noong dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, maganda ang naging pagtanggap sa kanila ng mga sinaunang Pilipino dahil likas na magalang at marunong makipag-ugnayan sa mga dayuhan ang ating mga ninuno. Ngunit hindi lahat ay tumanggap sa mga Espanyol. Kabilang na si Lapu-Lapu, ang unang bayaning Pilipino na lumaban para sa ating kalayaan. Upang mapasailalim ang mga Pilipino sa kanilang kapangyarihan, tatlong paraan ang ginamit ng mga Espanyol. Una, ang puwersang militar. Ikalawa, ang Kristyanisasyon. At ang ikatlo, ang patakarang pampolitika. Puwersang militar. Hindi lahat ng mga katutubo ay nasiyahan sa pagdating ng mga Espanyol. Sa pulo ng Mactan, sa pamumuno ni Lapu-Lapu ay hindi kinilala ng kanilang mga ninuno ang kapangyarihan ng Espanya. Sa pangyayaring ito, nagalit si Magellan sapagkat para sa kanya, ang lahat ng kanyang ginagawa ay para sa makapangyarihang hari ng Espanya. Sa pag-aakalang matatakot sa kanya si Lapu-Lapu at ang nasasakupan nito, ay nagpasya si Magellan na salakayin ang pulo ng Mactan kasama ang mga katutubo ng Cebu noong April twenty-seven, fifteen twenty-one. Ipinasunog ni Magellan ang mga bahay ng mga katutubo na lalong nagpagalit sa kanila. Hindi natakot sina Lapu-Lapu, sa halip, buong tapang nilang nilabanan ang mga dayuhan gamit ang mga katutubong sandata laban sa mga bakal na espada at armas ng mga Espanyol.
Mababaw ang tubig noon sa pampang, kaya't hindi makadaan ng malapit sa pampang ang mga barko. Dahil dito, nagsilusong sa tubig ang mga Espanyol sa kanilang pagnanais na marating kaagad ang pampang. Subalit sa kanilang paglapit sa pampang ay sinalubong sila ng mga pana at palasong may lason ng mga katutubo. Sa labanan, nasugatan at napatay si Magellan. Ang kabayanihang ipinamalas ni Lapu-Lapu sa labanan sa Mactan ang kauna-unahang tagumpay ng mga Pilipino laban sa mga mananakop bilang pagtatanggol sa kanilang kalayaan. Kristyanisasyon. Ang Kristyanismo o Katolisismo ay relihiyon ng mga Espanyol na kanilang ipinakalat sa Pilipinas. Layunin nilang palaganapin ang pananampalatayang Katoliko bilang bahagi ng kanilang pananakop. Hindi pinalampas ng hari ng Espanya na maipalaganap ang kanilang relihiyon sa bansa, kung saan masasabing ito ang isa sa mga paraang kanilang ginamit upang madaling masakop ang mga katutubong Pilipino. Kaya naman sa mga ipinadalang ekspedisyon ay nagsama sila ng mga paring mangunguna upang siyang magturo sa katutubong populasyon ng Katolisismo. Narito ang mga orde ng mga pari na dumating sa ating bansa. Agustino noong fifteen sixty-five kasama ni Legazpi sa Cebu. Franciscano noong fifteen seventy-eight. Jesuita naman noong fifteen eighty-one, Dominicano noong fifteen eighty-seven at ang Recoleto naman noong sixteen oh six. Itinatag nila ang mga simbahan, kumbento at paaralan upang turuan ang mga Pilipino tungkol sa relihiyon. Ginamit nila ang relihiyon upang mapalapit sa mga Pilipino at makuha ang kanilang tiwala. Narito ang ilan sa mga itinuro ng mga misyonerong Espanyol. Pagsisimba, pagdarasal at pagbabasa ng Biblia na siyang banal na aklat ng mga Katoliko. Pagrorosaryo, pag-oorasyon tuwing ika-anim ng hapon at pagnonovena. Paggalang sa mga imahe ng santo. Pagsasagawa ng mga sakramento gaya ng binyag, kasal, kumpil at marami pang iba. Pagdiriwang ng pista, Pasko at mahal na araw. Gayon din ang pagtuturo ng mga awitin, dasal at himno sa wikang katutubo.
Hindi maikakailang ang Katolisismo ang pinakamalaking impluwensya ng mga Espanyol sa ating mga Pilipino. Sa Asya, tanging Pilipinas lamang ang kinikilalang Katolikong bansa. Ang simbahan ang naging sentro ng pamayanan at ang relihiyon ay naging bahagi ng araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Patakarang Pampolitika. Narito ang dalawang sistema ng patakarang pampolitika, ang sistemang reduksyon at ang patronato real. Sistemang reduksyon. Ang reduksyon ay ang paglilipat ng mga mamamayan sa isang lugar o pueblo o bayan sa kasalukuyan upang mas madali silang mapamahalaan at maturuan ng relihiyon. Pinagsama-sama ng mga Espanyol ang mga tao mula sa iba't ibang barangay. Ang pamayanang ito ay tinawag na parokya at ang pinakasentro nito ay tinawag na kabisera, kung saan matatagpuan ang simbahan, paaralan, palengke at munisipyo. Ang mga lugar na malayo sa kabisera ay tinatawag na visita at rancho. Visita, ang pamayanang binibisita ng mga pari noon paminsan-minsan, at ang rancho naman ay mas malalayong lugar pa. Natutong tumira ng permanente ang mga Pilipino sa isang lugar. Natutong pagandahin ang mga tahanan mula bahay kubo patungo sa bahay na bato. Naging sentro ng pamayanan ang simbahan at plaza. Nawala ang ilang lumang paniniwala at nakontrol ng mga Espanyol ang pamumuhay ng mga Pilipino. Ang mayayamang pamilya ay may malalaki at matitibay na bahay. Ang mga bintana ay maluluwang at may rehas. Ang mga silid, sala at komedor ay naglalakihan din. Kapansin-pansin sa mga tahanan noon ang mga balkonahe o azotea. Sa bahaging ito tinatanggap ang mga bisita at karaniwang sama-samang pinagpapahingahan ng mag-anak. Ang ganitong uri ng tahanan ay karaniwang nasa kabayanan. Mayroon pa rin namang mga tahanang yari sa bahay kubo noon. Dahil may mga lugar din kasing hindi tuluyang nasakop ng mga Espanyol dahil sa sobrang layo gaya ng mga kabundukan at mga liblib na pook. Wala pa kasi gaanong sasakyang magagamit noon at nahirapan din silang makipagtalastasan sa mga katutubo. Kaya't hindi nabago ang uri ng kanilang pamumuhay at pananampalataya. Nanatili ang kanilang payak na tahanan.
Karaniwang yari sa kahoy at pawid pa rin ang kanilang bahay na may isang silid na kanilang kinakainan at tinutulugan. May batalan din ito na kanilang pinagpapaliguan at pinaghuhugasan ng mga kagamitan. Ang silong ng bahay ay ginawang kulungan ng mga hayop at taguan ng pagkain. Patronato Real. Ang Patronato Real ay isang kasunduan sa pagitan ng hari ng Espanya at ng Santo Papa sa Roma. Layuning palaganapin ang Kristyanismo sa mga nasasakupan ng Espanya. Ang hari ay tinawag na Real Patron na may kapangyarihang magtalaga ng mga obispo at kura paroko at magpasya sa mga usaping panrelihiyon sa kolonya. Ang Gobernador General ay may kapangyarihan din sa simbahan bilang Vice-Real Patron. Ang mga praile o pari ay naging makapangyarihan din. Sila ang namamahala hindi lamang sa simbahan, kundi pati sa mga gawaing pampolitika at pangkabuhayan. Narito ang ilan sa mga tungkulin ng mga praile sa ilalim ng Patronato Real at ang reaksyon ng mga Pilipino sa kanilang pamamalakad. Ayon sa isinasaad ng Patronato Real, ang arsobispo na pinakamataas na pinuno ng simbahan ay binibigyan ng malawak na kapangyarihan. Hindi lamang nalimitahan sa usaping relihiyon ang kanyang kapangyarihan, kundi maging sa politika at kabuhayan ng kolonya. Sa bawat parokya, sinasabing ang mga praile o kura paroko ang talagang namumuno sa kanilang mga lugar at hindi ang mga naibotong gobernadorcillo. Narito ang ilan sa mga tungkulin ng mga praile. Magpalaganap ng Kristyanismo, magtayo ng mga simbahan at paaralan, magpatawad sa kasalanan at mamuno sa mga sakramento, at maningil ng buwis, magplano ng eleksyon at mamahala sa komunidad. Marami sa mga praile ay tapat na tumulong sa mga Pilipino sa edukasyon at kabuhayan. Ngunit may ilan ding naging mapang-abuso, naniningil ng sobra at nagpaparusa sa mga lumalaban sa kanila. Tinawag nilang filibustero ang mga Pilipinong sumasalungat, tulad ni Doctor Jose Rizal na ipinatapon sa Dapitan.
Muli, narito ang mga paraang ginamit ng Espanya sa pananakop ng Pilipinas. Upang mapasailalim ang mga Pilipino sa kanilang kapangyarihan, ginamit ng mga Espanyol ang tatlong pangunahing paraan. Puwersang militar sa pamamagitan ng lakas at digmaan. Kristyanisasyon sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng relihiyon. At ang patakarang pampolitika sa pamamagitan ng mga sistemang pampamahalaan tulad ng reduksyon at patronato real. Kilalanin ang tinutukoy ng bawat pahayag. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Narito ang bilang isa hanggang lima. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang isa, siya ang unang bayaning Pilipino na lumaban sa mga Espanyol sa labanan sa Mactan. Lapu-Lapu. Bilang dalawa, ang pinuno ng mga Espanyol na napatay sa labanan sa Mactan noong Abril twenty-seven, fifteen twenty-one, Ferdinand Magellan. Bilang tatlo, kasunduan sa pagitan ng hari ng Espanya at ng Santo Papa na nagsasanib sa kapangyarihan ng simbahan at pamahalaan, Patronato Real. Bilang apat, ang sistemang ipinatupad ng mga Espanyol kung saan sapilitang pinagsama-sama ang mga Pilipino sa mga pueblo o bayan. Reduksyon. Bilang lima, pangunahing layunin ng Espanya sa pananakop, bukod sa paghahanap ng pampalasa, ay ang pagpapalaganap ng Kristyanismo o Katolisismo. At para sa mga huling bilang, anim hanggang sampu. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang anim, ang tawag sa pinakamataas na pinuno ng simbahan sa kolonya na may malaking kapangyarihan sa relihiyon at politika, Arsobispo. Bilang pito, ang tawag sa mga paring Espanyol na namuno sa mga parokya sa panahon ng kolonyalismong Espanyol, Praile. Bilang walo, ang mga unang paring orden na dumating sa Pilipinas upang ipalaganap ang Kristyanismo, Agustino. Bilang siyam, tawag sa mga Pilipinong tinuturing ng mga Espanyol na lumalaban sa pamahalaan o simbahan, Filibustero. At bilang sampu, pinakamahabang pananakop sa kasaysayan ng Pilipinas na tumagal ng mahigit tatlong raang taon, Espanyol. Alin sa mga sumusunod ang hindi paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas? A. Puwersang militar. B. Kristyanisasyon. C. Patakarang pampolitika. D. Kalakalang panlabas. D. Kalakalang panlabas. Sino ang namuno sa mga Pilipino sa labanan sa Mactan? A. Raha Humabon. B. Lapu-Lapu. C. Ferdinand Magellan. D. Miguel Lopez de Legazpi. B. Lapu-Lapu. Ano ang pangunahing relihiyong ipinakilala ng mga Espanyol sa mga Pilipino? A. Islam. B. Katolisismo. C. Budismo. D. Hinduismo. B. Katolisismo. Sa sistemang redusyon, saan pinagsama-sama ang mga Pilipino upang madaling maturuan ng relihiyon? A. Pueblo o bayan. B. Bundok. C. Dagat. D. Isla. A. Pueblo o bayan. Ano ang ibig sabihin ng Patronato Real? A. Ugnayan ng simbahan at pamahalaan. B. Kalakalan ng mga Espanyol at Pilipino. C. Digmaan sa pagitan ng mga paring Espanyol. D. Pagtatatag ng bagong pamahalaan. A. Ugnayan ng simbahan at pamahalaan. Sino ang mga paring unang dumating kasama ni Miguel Lopez de Legazpi noong fifteen sixty-five? A. Franciscano. B. Agustino. C. Dominicano. D. Recoleto. B. Agustino. Alin sa mga sumusunod ang itinuturing na unang tagumpay ng mga Pilipino laban sa mga mananakop? A. Pagdating ni Magellan. B. Labanan sa Mactan. C. Paglaganap ng Kristyanismo. D. Pagpapatayo ng mga simbahan. B. Labanan sa Mactan. Ano ang tawag sa mga Pilipinong hindi sumusunod sa simbahan at ipinapatapon sa malalayong lugar? A. Filibustero. B. Katutubo. C. Gobernadorcillo. D. Obispo.
A. Filibustero. Ano ang pangunahing bunga ng sistemang redusyon? A. Pagkakaroon ng mga bayan at simbahan. B. Pagbagsak ng pamahalaang Espanyol. C. Pagtigil ng mga Pilipino sa pagsasaka. D. Pagwawakas ng Katolisismo. A. Pagkakaroon ng mga bayan at simbahan. Ang may kapangyarihan bilang Vice-Real Patron ay ang A. Arsobispo, B. Gobernador General, C. Obispo, D. Patronato Real. B. Gobernador General. Ang pinakamataas na posisyon sa simbahan na may kapangyarihang humawak ng posisyon ng Gobernador General ay tinatawag na A. Arsobispo, B. Misyonero, C. Obispo, D. Patronato Real. A. Arsobispo. Itinuro ang kahalagahan ng mga sakramentong ito sa mga Pilipino ng mga Espanyol maliban sa A. Binyag, B. Kasal, C. Kumpil, D. Pagboto. D. Pagboto. Basahin mabuti ang bawat pahayag. Tukuyin kung aling paraan ang ginamit ng mga Espanyol sa pananakop ng Pilipinas. Ito ba ay puwersang militar, Kristyanisasyon, o patakarang pampolitika? Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Narito ang mga pahayag para sa mga bilang isa hanggang lima. Alamin nga natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang isa, ginamit ng mga Espanyol ang dahas upang mapasuko ang mga katutubong Pilipino. Puwersang militar. Bilang dalawa, ipinatayo ng mga Espanyol ang mga simbahan at pinaturuan ang mga Pilipino ng dasal. Kristyanisasyon. Bilang tatlo, isinagawa ang sistemang redusyon kung saan pinagsama-sama ang mga Pilipino sa mga pueblo. Patakarang pampolitika. Bilang apat, nagtatag ng mga paaralan upang maturuan ng doktrinang Kristiyano, Kristyanisasyon. Bilang lima, nakipaglaban si Magellan kay Lapu-Lapu sa Mactan, puwersang militar. At narito naman ang para sa bilang anim hanggang sampu.
Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang anim, itinalaga ng hari ng Espanya ang mga obispo at pari sa Pilipinas bilang bahagi ng kasunduan ng simbahan at pamahalaan. Patakarang pampolitika. Bilang pito, pinausbong ng mga Espanyol ang mga prosesyon, pista at mga dasal sa mga Pilipino. Kristyanisasyon. Bilang walo, nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng hari ng Espanya at ng Santo Papa tungkol sa pamamahala ng simbahan. Patakarang pampolitika. Bilang siyam, ipinakilala ng mga misyonerong Espanyol ang mga sakramento gaya ng binyag at kumpil, Kristyanisasyon. At bilang sampu, pinilit ng mga Espanyol na sundin ng mga Pilipino ang kanilang pamahalaan, puwersang militar.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class T V. Subscribe, like, and share. Thank you.